7:46, ayan o. Landed. Time check, 5:45. Ang lapag ng eroplano niya is na yung aming inaantay. Lalakad na. At Alan? Alan? Dito ako ngayon sa ano, sa Aldris para maglagay ng SIM chips dun sa may sasakyan ko. Ayan, Aldris. Aldris Fuel Station. Dito yung pinaka-office nila para magpalagay ng ano, ng SIM dun sa tangke. Yan pala yun. Ilalagay nila sa tangke para ma-read pag naggas. Ayan, ina-update na. Inaano sa system nila para malagyan na. Okay. Antayin na lang natin lagyan, mga boss. Ganyan lang pala. Kalas?
Kalas.
Ah, shukran. Yan lang pala. Kabilis. <laughs> Yan lang pala yun. Ano ko nga ulit? Yan lang pala yun. Nilagay na yun. Okay? Para pag naggas, okay na. Yan lang. Ayos. Mainit. Patuyuin natin konti. At ano, saka tayo magpapagas. Ayan. Ngayon, magpapagas na tayo dito mismo sa Aldris Gas Station. Nalagyan na ng SIM card, okay na. Alright, maggagas na tayo ngayon dun sa gasolinahan nila. Okay, mag-antay tayo ng ano, 10 minutes. Gawa nung, siguro, syempre, tama, i-update pa din naman, hindi naman basta-basta kasi. <laughs> Di ba? Excited. Okay. Magantay tayo ng 10 minutes, sabi ng gasoline boy, para malagyan, para ma-update muna yung nilagay na SIM. Standby muna tayo rito, okay?
1 hour later.
Ngayon tayo sa Aldris, mga boss. Nagpalagay tayo ng SIM para sa ating sasakyan para pag naggas tayo is hindi na no need na tayong magbayad ng cash. Pipila na lang tayo dito sa Aldris at may SIM card na siya, automatic na yon, makapag full tank na tayo. Okay? Alright, mga boss. Niread niya na. O, ayan siya ngayon. Ang per liter is 2 point, ano? Ayan, oh. 2.180 ang per liter ngayon ng diesel, ay, ng diesel, ng gasolina na 91. Okay?
<laughs> Yan ang ano namin, yan ang boss namin dito. Ano yan, kanang kamay ng ano namin yan, ng may-ari ng kumpanya. Kaya bigatin yan. <laughs> Okay. Kakain ulit. May mga soft drinks pa. Aywa.
Maghugas ako ng aking
Okay, sarap to. Aywa. Broccoli.
Sarap yung laham.
Ay, masarap na kanin, no? Kain tayo. Broccoli. Dala-dala ng anong aming kasama. Ayun, okay, kain muna kami.
Next day.
Nandito tayo ngayon sa Burj Al Shifa Medical Complex para magpa-laboratory requirements ng company namin. Punta tayo sa ground floor. Bababa tayo sa ground. Tapos na yung pagkuha ng dugo ngayon. Ano naman tayo, kukuha tayo ng urine at saka stool. Dito tayo <laughs> sa CR. Kaso nga lang, wala stick. Paggising ko kanina, dumumi na ako. Ewan ko kung madudumi pa ako nito. Wala sa ano. Dapat pala di mo na dumumi kanina. <laughs> Pipilitin ko para may lumabas. <laughs> Okay. Inabot na tayo ng gabi, mga boss. Maganda pala rito pag gabi. Buhay na buhay, gawa nung maraming ilaw. Ayan, no. At yung nakikita nyo yon, yung may ilaw doon. Yun yung tinatawag na causeway. Yan yung Bahrain Bridge. Papuntang Bahrain yon. Yun sa pinakadulo nun, Bahrain na. Kaya ano lang, almost 30 minutes. Simula doon, papunta sa boundary ng Bahrain. Makakarating ka na ng Bahrain. Kaya yung mga lokal dito, kapag Thursday night, nako, doon ang puntahan nila para mag-party-party. Alam nyo naman, di ba, sa Bahrain. Kaya, yun mga boss. At ito nga, nagliligpit na si brother. Ayan. Meron siyang ano rito, tinatawag na lagusan ng tubig galing doon sa kabila. Ayan o, buhay na buhay ang Al Khobar kapag gabi. Lalo na doon sa part na yun, no? Yun.
Daming namimingwit. Mga ibang lahi. Susunduin namin yung isang kaibigan namin galing bakasyon, si Alan. Time check, 5:45. Ang lapag ng eroplano niya is 5:40 PM. Malamang nandun na yon, nakalapag ng eroplano niya at lalabas na lang sila at dadaan pa ng immigration. Kaya nandito po tayo ngayon. Ayan oh, napakadaming taxi. Green na green, di ba? Gaganda ng taxi ah. Mga bagong-bago oh, Kia, Toyota. Napakaganda. Kasama nga po pala natin si JR at saka si Jericho. Ang ganda ng mga taxi, no? Oh, may mga camera, eh, may mga TV pa sa likod, oh. Ayan, oh, gaganda. Ano siya, yung kulay green. Napakaganda. Ay nako, nandito tayo sa airport, parang nakakaano tuloy tawag nito. Nakakamiss umuwi ng Pilipinas. Nasa airport tayo.
Kita ko pamasahe yung hanggang Tugba.
Saan? Ah, yung sa bus. Ito pala yung taxi?
Bus, taksiyan. Ay, Taksiyan. Tama.
Price. Ah, airport area Aramco Al Jubail. Ah, ito yung ano. Ano yan? Pamasahe sa taxi, Ras Tanura.
Tama. Daran, Aldoa, Doa.
Daran Aldoa, Saudi Aramco Daran. Ang mahal naman, 115 real.
Saan ba dating? Sa Kubar.
Yung basta kanya, Abu, Ras Tanura, Al Jubail, hinanap ko yung Kubar, eh.
Hindi.
Nasaan ba yung Kubar? Kurais.
Hindi, ang malayo na yan. Dito lang sa mga 130.
Ayun nga, oh, Saudi Aramco Daran, 115 na nga yan, oh.
Airbase Daran. 130, 130.
Saan yung Kubar?
Wala. Airbase Daran.
Oh, kaya nga 130 taxi, napakamahal, ba? Okay, at tayo ngayon ay papasok na dito sa airport. Tara. Nasaan si Jericho?
<laughs>
Mag-aantay tayo dito. Mali yung pinasok yata natin, ah. Tama ba? Ayan, oh.
Saan ba yung labasan?
Dito.
Ayun, <laughs> ayun ano.
Ha? Ito.
Ayun ano.
Dito tayo mag-aabang.
Di, may tingin naman po yung eroplano kung ano na eh. Ayun
Ito yung airport ng Dammam. King Fahad to, di ba?
Oo.
King Fahad International Airport dito sa Dammam.
Tahimik at hindi masyadong matao, eh, no? Hindi katulad sa ibang airport sa Jeddah, matao doon. Madami. Ayun, no? Ano ba yung aeroplano ni Alan? Philippine Airlines?
Oo, Philippine.
Ayun, Philippine Airlines, no?
Anong oras ang baba?
1740.
Oh, eh, nakababa na yun.
O yan, alas 5:40. Nandun na yun.
Nandiyan sa immigration na yun.
Sa immigration na ngayon. Nandito kami ngayon para abangan yung aming kaibigan na pabalik galing ng
Anong oras na ba? Anong oras na?
5:51 pa lang.
bakasyon.
Ali, wala pa.
Ano pa yun? Nasa aeroplano pa yun.
Ano pa ba yun?
Okay.
1 hour later.
Ayan na yung aming inaantay. Naglalakad na. Oh. Ayan na nga. At Alan? Alan?
Ay, gawa ko niyan.
<laughs>
Ayaw mo no.
Ay, wow, welcome back to Saudi Arabia.
Ano balita?
Welcome back. <laughs> Pagod, no? Pauwi na kami. Pauwi na po kami sa Khobar. Nakuha na.
Ba, hindi mo ako nabituan eh.
Na-videohan kita.
Mga manas ko eh.
Ayan, oh. Nandito na po kami at pauwi na. Pupunta na kami dun sa sasakyan.
Kanina kunti eh.
Alright. Kamusta Pilipinas? Magastos?
Matindi ang gastusan. Una, napakamahal ng lahat ng bilihin talagang
Yung 1,000 yata, parang sandaan na lang, no?
konting-konti lang mabibili mo sa isang Isang kainan yan, 500.
Isang item. Yun nga eh. Okay.